Sana all.
For today's video, dahil araw nga ng linggo ngayon, magsisimba kami at mamamasyal. Nakarating na nga kami sa simbahan. Kasama nga rin pala namin dyan si Tita Sara. Tuwing linggo nga pala talaga, kami ay nagsisimba. Kaya sa lahat na makakakita sa akin, huwag kayong mahihiyang lapitan ako at magpa-picture sa akin. Kasi nung pumunta kami dito sa simbahan, may bata na kilala ko at nahihiya sa akin. Yung parang gustong gusto niya na sa akin magpa-picture. Kaso nga sa sobrang hiya niya, hindi siya makalapit sa akin at magpa-picture. Patapos na nga rin pala yung misa. Kaya naman, mamamasyal kami sa Sampaloc Lake.
Sana all.
Ito nga palang Sampaloc Lake ay isa sa pinakamagandang pasyalan dito sa San Pablo. Marami nga palang pumupunta dito sa Sampaloc Lake, lalo na kapag linggo. Madalas nga pala kami pumupunta dito, lalo na kapag walang pasok. Bumili na nga pala kami dyan ng aming paboritong mangga.
Sana all.
Pag napunta nga pala kami dito, talagang inaakit kami nitong mangga na to. Kaya naman dahil paborito namin, ito ang unang kinakain namin dito. O, di ba nakakangasi? At alam niyo po ba yung masarap dito? Yung alamang na matamis at alat. Hay nako, kahit may UTI ako, hindi ko talaga mapipigilan kumain ito. Ay, tignan niyo naman kung gaano kasarap yung alamang na yan.
Sana all.
Ay siya, parinidine at bumili. Nang matapos nga kami bumili ng mangga, maghahanap pa kami ng aming kakainin. Tamang lakad nga pala kami dyan para kapag meron kami nakitang pagkain, ay siya, uupakan na. Lagi nga pala kami tamang food trip pag kami ay pumupunta dito.
Hindi totoo yan.
Ayan nga pala ang view ng Sampaloc Lake. Talagang maliwalas at malinis. Pag pumunta nga pala kayo dito, talagang sulit ang punta nyo. Lumakad-lakad nga pala kami dyan. At alam nyo ba yung hinahanap namin? Yung mga street food na favorite din namin.
Sana all.
Pwede nyo nga palang igala dito yung mga aso nyo sa bahay. At dito, napakadami talagang street foods. Marami nga palang nagmumotor dito at nagbabike. Meron nga palang food court dito. Kaso lang, wala kami nagustuhan dito. Kaya naman, nag-ikot-ikot muna kami para may mahanap na masarap na pagkain. Bumili nga pala kami shake dito. Ang pangalan nga pala ng binila namin ng shake ay Sweet Tooth. Masarap nga pala yung mga shake dito. Kaya, punta na kayo dito. Sweet Tooth, Bekendemen. Nag-ikot-ikot na nga pala kami ulit. Kasi, ang unang nabili namin ay panula.
At wala pa kaming pambara. May nadaanan nga pala kaming singsing dito. Ang pangalan niya ay Pandora Ring. At itong singsing nga pala na ito ay uso ngayon. Kaya naman, nagsusukat ako dyan. Meron na kasing ganito si Tita Sara. Kaya naman, para parehas kami, ay bibili na rin ako para sa akin. Medyo malalaki nga pala yung mga size dito. Pero ang kagandahan nito ay na-adjust to para maliitan. Kaya naman na may napili na ako, ay agad ko na ito binayaran. Naglakad-lakad nga pala kami ulit. At nung may nakita kami maraming tao, agad-agad na kami nakichismis. Ay hindi pala, nilapitan lang. Ito nga pala yung paboritong kinakain ni Daddy. Kaya naman ako, bumili ako ng french fries. Hindi ko kasi trip yung kinakain ni Daddy eh. Umupo nga pala kami sa isang tabi dyan kasi medyo nakakapagod na yung paglalakad eh. Kaya naman, namahinga na rin kami dito. Medyo masarap nga rin pala yung usapan pag kumakain kami ng french fries habang nag-uusap.
Sana all.
Ito nga palang french fries ang kadalasan kong kinakain kasi masarap siya eh. Kaya siguro ako'y nagka-UTI. Lumakad nga pala uli kami dyan kasi mag-iikot-ikot na uli kami para mamasyal. Kayo ba guys, pinapasyal ba kayo ng mami at daddy nyo? Kung pinapasyal kayo ng mami at daddy nyo, pwede pa comment naman dyan sa baba. Mabalik nga tayo. Umikot-ikot nga pala uli kami dyan. At nung may nakita nga pala kami shawarma, bumili na kagad si mami. Paborito nga pala nila yan. Lalo na kapag inagaw yung shake ko. Pati si Tita Sara, nakain din ng shawarma. Pagkatapos nga pala nila kumain, pumunta na uli kami sa gitna ng lake. At dito, tumambay muna kami at nakatingin sa magandang view.
Sana all.
Masarap nga rin pala sa pakiramdam pag napasyal ka dito. Kasi dito, sariwang hangin na malalanghap mo at malayo ito sa polusyon. At ang pinakamasarap nga pala dito ay kasama mo ang pamilya mo. Kasi sa ganitong pamamasyal, dito lang kami nakakapag-bonding. Kasi medyo busy si mami at si daddy sa business namin.
Sana all.
Kaya naman kayo, kapag kasama niyo yung mami at daddy ninyo, sulit-sulitin niyo na yung mga araw na kasama sila. Yung masaya lang.
Okay.
Kaya kayo, pasayahin niyo mami at daddy niyo kapag kasama niyo sila. Gumawa na rin pala ako ng TikTok dito. Para naman, sulit ang papunta namin dito. Kung napansin nyo nga, madalas ako nagti-TikTok. Kasi ito yung hobby ko eh, yung pagsayaw. At ito na rin siguro yung masasabi kong talent ko. Kasi dito kasi ako masaya eh. Kasi dito napapakita ko ang talent ko at di ako nahihiya. Dito ko rin kasi nalalabas yung confident ko. Kaya kayo, kung may talent kayo, wag nyo itago. Para mapakita nyo sa kanila kung gaano kayo kagaling.
Okay.
Guys, huwag kayo mahihiya ah. Lalo na kung may talent kayong magaganda. Hindi dapat tinatago yon, pinapakita. Yun lang, paalam. Please like, follow, share. Thank you.